Eh, isa pa to, mag-sleep na rin to eh. Hala, ang hirap nitong ano. Kumanta, sige na. Huwag ka na tumayo. Oh, sige na. Oh, higa na. Higa na. Higa na. Higa na. Higa na. Higa na. Oh, higa na. Higa na. Sige na. Oh, higa na. Oh, sige na. Oh, ito na. Oh. Oh, ito, pang ano din. Oh, dali. Oh, sleep na. Ay, pa mag-sleep. Sleep na. Sleep na. Sleep na. Sleep na. Sleep na. Sleep na. Oo, oh, kahit saan na lang siya. <laughs> Kahit saan na lang tumiwangwang. <laughs> Oh, oh, nakatiwangwang na siya. Sleep na. Mag-i-sleep na ang bebe ko. Hala, hala. Ano na nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo? Ha? Bakit ganyan ang itsura mo? <laughs> Oh? Oh, sleep na. Ala, nagising pa yung isa. Oh, bakit bumangon ka? Sleep.